Habang patuloy ang usapin tungkol sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, nagbigay babala ang isang ekonomista na maaaring maparalisa ang ekonomiya ng bansa kung puro pamumulitika ang aatupagin ng Marcos administration sa halip na tugunan ang mga pangunahing programa para sa mga Pilipino. Si Pol Montibon sa report.
Napapansin na ng maraming ekonomista ang mabagal na takbo ng ekonomiya ng bansa sa loob ng 3 taon sa ilalim ng Marcos administration. At habang abala ang ilang mga politiko sa usapin ng impeachment, nananawagan ng isang ekonomista na si Professor Astro Del Castillo na bigyang pansin ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa. Anya, tuwing may krisis pampolitika, naaapektuhan nito ang merkado, ang kumpiyansa sa mga investor at iba pang mga programang pang-ekonomiya.
Impeachment is a drag. Definitely. Any political uncertainty is not good for the economy. No? Wala na tayong political bias. Ang sinasabi lang natin, every time na may kaguluhan sa politika at ang gobyerno ay nakafocus sa politika at nahuhuli ang ekonomiya, hindi ito maganda sa bansa.
Bagamat nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na hindi nito prioridad ang pagpapatalsik kay Vice President Sara, pero bigo naman nitong pigilan ang mga hakbang ng Kongreso laban sa pangalawang Pangulo. Punto pa ng ekonomista, kung mananatiling nakasentro ang administrasyon sa pamumulitika, imbes na sa mga reformang pangkabuhayan, mahuhulit mahuhuli ang Pilipinas kumpara sa mga karatig bansa pagdating sa ekonomiya.
Ang worry lang natin, yun nga, maiiwan ba tayo? Maiiwan tayo kung nakafocus pa rin ang gobyerno sa politika instead of the economy. Maiwanan pa rin tayo kung mas madami pa rin tinatayo na bahay kaysa tinatanim na palay. No? Kaya nga sinasabi natin, sana mag-focus talaga ang gobyerno. May aksyon na maayos, na mabilis sa power and energy, lalo na unahin ang agrikultura para mas mura talaga ang pagkain.
Bukod sa ekonomiya, hindi rin anya malayo na lumala ang problema ng kriminalidad, kahirapan at iligal na droga.
If nakafocus sila on how to hold on to power, no? Focus on politics rather than the economy, then ganyan ang mangyayari. Manganganak ang tataas na naman ang poverty level, dadami naman ang criminal crimes, no? Babalik na naman tayo doon sa cycle na magagalit na naman ang taong bayan, no?
Giit pa ni Del Castillo, mahalaga sa nalalabing 3 taon ni Marcos Jr. ang muling pagbabalik ng atensyon sa ekonomiya dahil ang tunay na pagsisilbi ay makikita sa mga konkretong hakbang na makakapagpagaan sa buhay ng mga Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Nag-uulat Pol Montibon, SMNI News.